Hello, hello yan mga Filinvestors. Ito po ang inyong lingkod, BJ Double D, para sa ating DST number 51. Ito naman yung ating topic for today, no? Ano ang hindi at pwede ilagay sa bahay? Ayan. Kasi syempre, pag bumili naman yung ating homeowner, no? O yung ating pinaka-investor, yung client natin, nagtatanong din yan kung ano yung pwede niya idagdag, ano yung hindi pwede. Kasi syempre, kailangan malaman niya rin yun, no? So ito, ano-ano ang rules sa pagdagdag sa bahay o pag-revise nito? Kasi maraming katanungan yan. Talaga naman dapat yan ay nasasagot natin, mga Filinvestors. Ang unang tanong, ito yung makadalasan na tinatanong, ha. Pwede ba akong magpabakod para sa bahay ko? Ano lang, gaano kataas lang ang pwede? May design ba na sinusunod? Ayan, meron actually, meron design na ano, no? Ang answer dyan is pwede. Pwede, pero may sinusunod din na height, yung taas, no? Yung taas. At design. Di maaari ang kawayan o mabilis masunog. Siyempre naman, no? Di rin maaari ang sarado at di nakikita. Yun. So, Filinvestors, tingnan nyo, ha. Ito pwede to, yung mga ganito, no? Maganda kasi yung design, no? So, open siya, merong grills, nakikita yung loob. Ayun, ang ganda ng design, no? Pwedeng combination of yung cement, no? Yung pinaka, ano, konkreto, tsaka bakal. Ganyan, no? So, maganda siya, maganda. Tsaka may height yan, kadalasan yan, ano eh, mga 2.3, 2.5 yan, kadalasan, no? So, maximum 2.8 kung meron siya mga grill works. So, ganyan. Depende pa rin naman sa mga subdivision, no? Pero kadalasan ganun yung average. So, hindi kasi pwedeng ganun, parang may mga barbed wire pa, no? Nakakatakot <laughs> naman, may kulungan ba yan? Eh, dahil maganda man ang ating security, hindi naman kinakailangan maglagay ng barbed wire kasi naman, yung iba nga nating kliyente, in fact, hindi pa nagbabakod kasi nga secured yung community. Kasi pag ang isang subdivision o hindi subdivision pa nga, eh, nakita nyo na yung bahay eh, nagpapalagay ng gate na parang hawla at puro mga bubog at puro <laughs> mga ano yan, barbed wire. Isa lang ibig sabihin nun, mga Filinvestors. Merong akyat bahay o merong nagnanakaw. Eh sa atin naman so far, is maganda ang ating security, pinagmamalaki natin yan. Kaya nga karamihan ng ating kliyente ay hindi na nagbabakod. Pero ang sagot pa rin doon kung pwede magpabakod, pwede. Yun nga lang, kailangan pakita ang design. Pagka wala naman siyang maisip na design, meron tayong mga existing schemes. Sa dami naman na yan, meron tayong mga existing schemes para sa mga bakod to suggest kung ano yung gusto niyang mapiling design. Hindi rin pwede masyadong ganun, no? Yung saradong-sarado kasi parang may tinatago ka. Drug lord ba yan o ano? <laughs> Di ba? Baka may illegal na ginagawa. So hindi rin naman po pwede masyadong mataas kasi rin bukod sa hindi siya maganda tingnan, mainit, parang di ba hindi natin nakikita kung ano yung nasa loob. Kasi pag nag-roving nga naman yung guard, kailangan nakikita niya yung nandun sa loob din para at least natutulungan nila kung ano man yung magiging problema, di ba? So yun. Ano pa yung mga madalas tinatanong? Pwede ko ba ibahin ang pintura ng bahay ko tulad ng paborito ko na kulay na purple at pink? <laughs> Ayan.
Tayo dyan. Okay lang naman yung kung ang paboritong kulay niya ay purple o pink. Actually ako, paborito kong kulay pink. Maganda rin naman kasi yung pink, di ba? It doesn't mean naman feminine ka o whatever kasi iba-iba naman ang ano yan, ang choices, no? So ang pink is nice, purple is nice, all colors are nice. Pero ang answer dyan ay hindi. Bakit kaya hindi? Hindi maaari ang mga loud o kakaibang colors para sa pintura ng bahay. Kailangan sundin ang subdivision team. Yan. Pwede bang magpatulong sa property management sa kulay na i-repaint? Pwede naman magpatulong daw kung ano yung mga pwede natin i-repaint pagdating ng araw. Let's say, nag-fade na yung ating pintura. Tutulungan tayo ng property management para magtimpla o pakita yung timpla ng pintura para doon sa ating repainting. Kasi bakit? Maganda kasi meron theme ang isang subdivision, yung thematical, di ba? Tinatawag na thematic subdivision. So like modern Asian. Maganda kasi tignan pag lahat modern Asian. Kasi hindi naman maganda kung modern Asian, biglang may susulpot na kakaiba doon, like Mediterranean bigla, no? Or baliktad naman, Mediterranean yung community, biglang may lumabas na modern. So hindi rin kasi siya maganda, ikaw yung nag-iisang ganun. Kumbaga sa pamilya, naiiba ka, para kang ano, <laughs> may problema. So parang maganda kasi pare-parehas, no? Maganda naman yung mga designs, and maganda yung kulay. So, yung mga pink tsaka purple, ano eh, hindi talaga po maaari eh, no? Hindi siya, kasi mag-iiba talaga yung itsura. Biro mo, modern Asian, ang ganda-ganda, no? Ang modern Asian, kadalasan yan, light brown, dark brown, earth colors, no? Biglang may purple o pink na lumabas. Nag-i-stand out ka nga, pero talaga namang hindi siya angkop dun sa ganda ng community. So, yun ang ano, sagot dun, ha? Hindi maaari kung loud colors yan at nalalayo sa theme ng subdivision. Yun yun. Pero yung sa loob, walang problema. Kung gusto mong pinturahan talaga, gusto mong pink o purple ang loob ng bahay mo, it's okay. Walang problema doon. Ito pa yung madalas tinatanong, pwede ba ako maglagay ng basement sa nabili ko na bahay? Ay, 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 ayan. Sige, depende ito ha. Para sa akin, depende kasi doon sa lupa din kung gaano kalaki. Baka naman mamaya, yung lote mo ay 60 square meters o 54 square meters yung minimum natin. Abay, naglagay ka pa ng basement, <laughs> baka naman mamaya, pati yung kapitbahay mo, nahukay mo na yung lupa, no? Titingnan natin. Kasi very crucial o very critical, ano ba magandang term dyan? Hindi basta-basta ang paghukay ng lupa kasi, lalo kung may structure niya na nakalagay na. Kasi, ano yan eh, may mga support niya na tinatawag, di ba, yung mga pundasyon, no? So, kung huhukayin mo yan at hindi ka naman maalam pa masyado sa ganyan-ganyan, hindi mo yan linya, di baka may possibility na tumabingi yung bahay, mamaya dyan, sisihin mo pa si Filinvest, eh talaga naman dinesign ni Filinvest yan for ordinary house lang. So, dito, ang answer is hindi.
Delikado para sa isang subdivision ang mag-excavate para sa basement dahil katamtaman lang naman ang lot cut nito at maaaring maapektuhan ang katabing bahay. Tama oh, prone ito sa pag-ipon din ng tubig. Totoo yan kasi kami yung bahay namin sa BF Resort, no? Yun is nasa 400 square meters pataas yun. Malaki din naman talaga yung house, pero si Daddy is naisip niya maglagay pa ng basement, which is good naman, maganda, no? Nag-excavate kami kasi nakaabang na yung ano niya, yung pundasyon eh. Malalim yung pundasyon na ginawa niya sa bahay. Okay naman ang kinalabasan, yun nga lang talaga, pag medyo bumabagyo at naiipon yung sobrang ano na continuous yung rain, no? At naiipon yung tubig sa lupa, sinisipsip kasi ng lupa talaga yan eh. Minsan may chances na ano pa rin eh, lumulusot yung tubig dun sa mga ano, dugtungan, no? So although winaterproofing namin maigi yun, ilang beses nga winaterproofing yun, pero still lumalabas pa rin yung tubig. So ngayon medyo problema din talaga namin ito sa bahay. Hindi namin mapigilan na, nandyan na yan eh. So yun lang din ang ano ha, engineer pang gumawa nun ha, yung kaibigan ng daddy ko na engineer. So hindi rin siya basta-basta pala talaga yung paggawa ng basement. Depende. Tsaka dapat malaki <laughs> lote mo. Kasi kung 60-54 lang, huwag ka na mag-basement, kabayan. Masyado na ano yun. Siguro huwag ano lang, mag-invest na tayo sa iba pang properties na lang siguro pagdating ng panahon. Okay na muna yung simple muna. Pwede ba ako magtanim ng puno ng mangga sa bakuran ko? Aba, yun na nga, <laughs> depende kung gaano kalaki yung iyong ano, lote. <laughs> Di ba? Ang answer is depende. Kung canopy style, katulad ng mangga, ang ibig sabihin ng canopy ko, ano, mga Filinvestors, yung puno na pag ano, no? Yung palapad, pag ganyan, palaki, no? That's canopy. Yung vertical, syempre yung vertical pag ano, no? Mga like yung Indian trees, yung mga coconut, yung palm trees, yung mga vertical. Yung mga canopy, kadalasan yan, yung mga mangga, santol, yung lumalaki, gumagano, no? Alam niyo ba trivia, kasi yung canopy na ganyan, kunwari ganyan, no? Yung kanyang ugat kasi, times 2, times 2 nitong haba nito. Pag ano, no? Ibig sabihin, mas malayo pa yung ugat niya. Ngayon, ang tanong, delikado kasi ito para sa mga bahay dahil sa napakalaki nitong mga ugat. Kung mangga pa yan, at yan eh, wag naman sana bumagyo na malakas at nabuwal. O, imagine kung yun yung bahay mo. Canopy ka mo, di dalawang dobling ugat. Umabot na sa kapitbahay mo, paano ngayon kung nabuwal yan? Hindi naman sinasadya. Pati yung kapitbahay mo na damay, umangat na lahat, no? So, kasi pag angat niyan, wala tayong magagawa. That's natural disaster, eh, no? Kaya hindi ito pwedeng payagan. Kung maliit ang lote, lalo na yung tama na katamtaman. Kung malaking malaki yan, like Nusa Dua, Leisure, o yan, pwede yan. Kasi malalaki lupa doon. 1,000, 2,000, 3,000 square meters yun. So, talagang kailangan pa-approve din pati kung ano yung itatanim natin dyan. Huwag tayo naman maglagay na basta-basta ng puno doon, no? Kasi hindi natin masabi, no?
Pwede ba ako maglagay ng solar panel? Kasi nauuso na ngayon yan. Yung mga solar panel, yung ano, para makatipid na kuryente nga naman, di ba? Sa aking bubong, answer, depende pa rin. Subject for approval para makita ng developer kung ito ba ay hindi masusunog o yung mga wiring-wiring yan, o di magiging cause ng tulo sa bubong base sa pag install. Kasi minsan naman yung mga kliyente rin, no, nagpalagay na yan, tapos biglang ibabalik kay Filinvest yung sisi na pag, ay, tumutulo yung bubong ko, o kaya, ay, ano, nag-faulty wiring yung, ano, yung aking solar panel at biglang may nag-spark at nasunog. So, hindi kasalanan ni Filinvest yun kasi ikaw nag-install. So, ang bottom line dyan, kailangan pa-approve muna. Pwede naman, pero kailangan pa-approve muna. Titingnan din natin yung design tsaka yung ano niya, no? Para makita natin mga engineers din. Pwede ba ako mag-alaga ng hayop sa aking bakuran? Depende. Depende ang sagot dyan. Depende sa hayop. Kung domestic kasi yan, pwede. Katulad ng aso, pusa, isda, sa pond, no? Or aquarium, at ibon na domesticated na, like parrot, yung mga ano, na ba, no? Yung mga ganun. Hindi pwede ang farm animals, o hindi pwede farm building, no? <laughs> Meron naman tayong subdivision na gano'n, yung tinatawag natin Nusa Dua Farm Lots. Yan. Maganda rin yan sa Tanza. Doon pwede maglagay ng mga alagang kambing, manok, ano pa ba, kabayo, yung iba, meron talaga. Pero talagang hindi pa pwede yan sa isang subdivision kasi nakaka-cause siya ng harm din kasi, no? Imagine na lang, let's say, yung, wala ko, iba nga, mahilig pa sa exotic, no? Ahas, paano kung nakawala yan? Naku, may mga bata pa naman, no? Mahirap yan, mahirap yan. And yung mga manok naman, minsan ay natutulog, nagpapahinga yung ating kapitbahay galing sa trabaho. Kunwari yan ay call center agent, o kaya, ano yan, OFW na hindi pa nakapag-adjust sa oras, o yung normal lang naman na kapitbahay na iba-iba yung ano, kanyang paggising na, tilaok na tilaok yung manok mo. Ayan na, hindi nagising na nagising <laughs> lahat ng kapitbahay, di ba? So, depende naman talaga kung anong klaseng hayop yung ating alagaan. Pwede ba ako maglagay ng swimming pool? Ito, minsan tinatanong dito sa sarili kong bakuran, depende nga kung gaano kalaki rin ng ano, no, yung lupa. Subject for approval pa rin para makita ng developer kung ito ay ba ay magandang drainage system at kung maganda ang waterproofing nito kasi baka mamaya maging cause din yan ng alam mo, mag-overflow yung water. Depende rin, no? Depende rin. Ang bottom line is, dapat laging pinapa-approve muna, muna sa developer para smooth at maganda ang lahat. Hindi tayo magkakaroon ng mga future problem sa ating mga kapitbahay, sa developer, at sa ating sarili din kasi sakit din sa ulo pag yan ay nandyan na at nagko-cause na ng problem sa atin. So yun po yun ang ating DST number 51. Ano ang hindi at pwede ilagay sa bahay. So yun mga Filinvestors, sana po ito yung maging guide sa atin para tayo mag-explain sa ating mga kliyente, karapatan nilang malaman kung ano yung mga pwede at hindi pwede ilagay sa bahay. So hanggang sa muli, ito ang inyong BJ Double D para sa DST number 51. Bye-bye, see you soon!